Naku, wala na palang laman yung pera natin dito guys. Eh, chinecheck ko nga yung pera natin dito sa may ATM. Eh, talagang zero na. <laughs> Uy, may magwi-withdraw rin atang babae dito mga tropa. Wow! <laughs> Uy, ganda rin pala ng dala niyang motor guys. Tignan nyo. Uy, ang haba naman ng motor niya. Parang sniper. <laughs> So nga pala guys, eto nga pala, may dala rin tayong parang sniper dito. Pero luma na tong motor natin eh, no? Makikita nyo naman yung dashboard niyan. Eh, luma lang talaga yung motor natin dito. Pero formado din yan guys. Kasi kung mapapansin nyo, ayun oh, wow, <laughs> umaandar mag-isa yung motor natin. <laughs> Oy, teka lang, wag kang umandar dyan boy. Tara, sakyan na nga muna natin to mga tropa. Ayan, sakyan natin. Yun oh. Oh, di ba? Papakitaan ko muna kayo ng malakas na tambucho. Ayun yung tambucho oh, guys, oh ba? Umaapoy-apoy din yan boy. Siya nga pala guys, eh mamaya maghahanap tayo ng iba pang mga mas magagandang motor pa. Bukod dito, gusto ko yung mga Raider 150. Mamahalin kasi yun dito sa larong tong guys. Eh mamaya rin pala magpapanggap tayong pulis para makuha tayo ng Raider 150, okay? <laughs> Pero bago mangyari ang lahat ng yun, eh make sure muna guys na nakapag-like ka na ng video at nakapag-subscribe ka na rin, okay? Kapag ginawa mo yun, hindi kita huhulihin. <laughs> At dahil nakapag-like at subscribe ka na, tara sumakay nga muna tayo dito sa may motor natin na sniper. Ayun oh, grabe matulin to mga tropa, tingnan nyo ha. Ayun oh, uy, grabe ang tulin. <laughs> Sobrang bilis. Ayun oh, ops, ops, slow down muna tayo. Ito, ang dami palang mga tao dito guys. Teka lang, teka lang, punta muna tayo doon. Ang daming mga tao eh. <laughs> Ayan oh, nag-aapuyan pa sila ng mga motor. Wow, ito ata Raider na ata to ah. Ay hindi, sniper pa rin pala to. Kailangan makakita tayo ng Raider. Grabe, mga formato yung mga motor nila dito guys. Grabe, umaapoy oh. Sobrang lakas naman ng apoy ng mga motor nyo dito guys. <laughs> Grabe ang astig. <laughs> Sana all. Ay no, walang tigil yung apoy nito guys. Baka maubos na yung gasolina nito. Kanina bang motor to mga pre? Maubos yung gasolina nito, panigurado. Di na kayo makakauwi sa bahay nyo. <laughs> Saka meron pa dito guys nagdidrip oh. What? Pwede rin palang i-drip ang mga motor na yon. Ba ayos, mamaya talaga magpapanggap tayong pulis para lahat ng mga sumusuway, eh pwede nating makuha ang motor. <laughs> Pero bago mangyari yung guys, pumunta muna tayo dito sa may dealership. Syempre, <laughs> may nakatayo pa ditong mga anong klaseng statue to guys. <laughs> May hawak silang batuta. <laughs> Ang angas naman nito, parang hotdog. <laughs> Sige, akyatin ko yung ulo nyo. <laughs> Inakyat-akyat ko na yung ulo nila guys. So tara, tara, pasok muna tayo dito sa dealership. Grabe, laki pala ng dealership dito guys, hanggang second floor no. Tara, pasok tayo. Uy, ang ganda naman dito. Tsaka may tatlo ditong desk. Sino kaya ang pagtatanungan natin dito?
Dito kaya sa una. Kaso nga lang may taong nag-aasikaso. Dito lang tayo sa gitna. Bossing, bossing, pacheck mo na ng mga motor ha. Ayun pala oh. Ito pala yung mga motor. Grabe, may raider yata dito ah. Ito raider ba to? Basta, nakalimutan ko. Magkamukha kasi ang itsura nilang dalawa. Pero wala pa tayong pambili guys. Oh no. Tara tara, mamaya na nga lang tayo bumili niyan kapag may ipon na tayong pera. Eh pwede ba umakyat dito? Naku, wala palang daan dito sa may taas. <laughs> Tara, lumabas na nga tayo sa may baba. Mag-try na lang tayo ng speed ng ating motor. <laughs> Teka, lalabas ko muna yung motor natin dito na normal. Ayan guys nga pala yung normal nating motor, no? Yung parang sniper. <laughs> Sakay tayo syempre at maglibot-libot. Saan kaya tayo pupunta? Ayun oh, may malaking mansion dito guys. Baka may makita tayo ditong mayaman na tao. Bibigyan tayo ng motor. Ayos yun. <laughs> Kaya maglibot-libot lang muna tayo dito guys. <laughs> Ayan oh, grabe, dami palang mga bahay dito mga tropa. Tsaka meron din ditong gas station. Pupunta tayo sa may gas station kaso wala yung dinaanan natin mali. Balik tayo mga tropa. Dapat pala sa may kabila tayo dumaan no, kasi wala lang daan dito papunta dun sa may gas station. Ayan, liko lang tayo dito mga tropa. Grabe, nagdi-drip din pala yung motor ko. <laughs> Ayos. Ayan, park muna tayo dito. Ano, sobrang lowered na ito. Nahihirapan akong umakyat. Ayan, ayan, park muna tayo dito. Ito, meron ditong motor. What? <laughs> Parang nakikita ko to sa Philippines ah. Ay no, anong klaseng motor to guys? Teka, ba't naman bigla-bigla na lang gumagalaw yung motor ko? Sigurado, sira na yung preno nito. Ayusin natin yung pag-park natin mga tropa. Kailangan naka-stop talaga. Yun, ayos, naka-stop na siya, no? <laughs> Ayan, magpapagas tayo dito mamaya. Magkano ba gas nila dito? Aba, parang medyo mahal yung gas nila dito ah. <laughs> So wala naman tayong ibang choice. Dito talaga tayo magpapagas mamaya kapag naubusan tayo. O di kaya guys, mag-sideline muna ako dito. Ayun oh, maghangin tayo ng gulong nila kasi nakikita nyo naman yung compressor na to mga tropa. Eh panghangin yan ng gulong. <laughs> Oy, magpahangin na kayo ng gulong dito mga bossing. Teka, labang meron dito? Wala, parang mga gulong lang to na mapipinagpalitan, no? Tsaka may mga langis dito. Siguro nagche-change oil yung may-ari na itong shop na to guys. <laughs> Tara, upo muna tayo dito. Baka mamaya may dumating na mga customer. Eh di hangin na natin yung gulong nila. <laughs> Ayos, may panggas na tayo kapag nangyari yun. Teka guys, wala pa tayong customer ah. Kanina pa ako dito naghihintay. Sobrang haba na ng oras na lumipas. <laughs> Ito parang may papunta na ata dito mga tropa. What? Parang kilala ko to ah. Teka nga lang, sure ba tong siya yan? Antayin natin na lumapit dito sa may munting shop na to na hindi naman ako may-ari. <laughs> Wait lang, ito. Nahirapan ata siya magano guys. Sumampa. Kasi lowered yung kanyang motor. Teka nga, lapitan natin. Uy, Dokling, ikaw ba yan boy?
Ay, idol, ako nga to. Ginagawa mo dito?
Ah, eh Dokling, naligaw lang din dapat ako dito. Naghahanap talaga ako ng mapaggagasan. Kaso, konti lang yung pera, uy. Eh nakikita mo ba tong shop na to? Wala yung bantay. Kaya kanina sinubukan ko. <laughs> Baka mamaya kasi may dumaan dito mga riders. Tapos, ayun, papahanginan ko sila para may panggas ako mamaya.
Oh, idol, huwag nang gawin yon. Bibigyan na lang kita ng panggas mo.
Uy, talaga ba boy? Bibigyan mo ako ng panggas.
Oh, idol, pila mo na yung motor mo.
O sige, sige, nice one. Tara guys, tara guys, pila na natin to para full tank, no? <laughs> Teka, punta muna tayo dito sa may gas station. Saan kaya tayo pipila? Gusto ko yung mabilis na gas, ah. <laughs> Yung pang racing, para astig. <laughs> Teka, ba't di ako makapunta ron? Ayan, dito tayo guys. Pila muna natin to. O, Dokling, ikaw magbabayad na ito, ha? <laughs> Dapat full tank gusto ko. Okay ba yon?
Sige, idol, i-full tank mo, walang problema.
So yun mga tropa, ipo-full tank daw namin. Nice one! So yun guys, grabe, salamat Dokling sa paggagas ha. Eh nga pala mga tropa, balak sana namin maglarong basketball dito ni Dokling kaso wala naman kaming dalang bola.
Kaya nga, idol, sayang. Eh, paano yan? Ano nang gagawin natin?
Eh wala na tayong ibang gagawin Dokling, pero may naisip akong plano.
Uy, ano namang naisip mong plano, idol?
Eh alam mo ba, pwede tayong makakuha ng mga Raider 150.
Wala, paano naman yun, idol?
Eh syempre, magbibihis ako ng pampulis. Syempre, kapag may mga pasaway na nakamotor tapos nagkamali sila ng galaw, pwede kong kunin ang motor nila.
Uy, talaga ba, idol? Pwede yun?
Oo, pwede yan para makuha natin ang motor nila. Magiging pulis tayo. O di kaya mag-apply talaga tayo bilang pulis para totoo na talaga.
Uy, ayos yan, idol. Pwede, pwede.
Ayun mga tropa, gagawin na namin ang plano para makakuha na ng mga motor. <laughs> Tara Dokling, sumunod ka sa akin. Maghahanap tayo ng pwedeng pagsutan o di kaya apply na talaga ng pulis. Tara tara, let's go! <laughs> Ayun mga tropa, let's go. Samahan nyo kami ha. Teka, asan na si Dokling? Oy, tara na dito Dokling. Sumunod ka sa akin boy. Iiwan kita. Bahala ka dyan. <laughs> Tara tara, grabe. Ang galing mag-drip ng aking motor oh. Ayos! So yun mga tropa, nakapangpulis na tayo. Ayos ba Dokling?
Uy, ayos na ayos, idol. Kaso nga lang, eh dapat huwag ka muna magmotor para halata nilang pulis ka talaga.
Oo tama Dokling, magkakamukha kasi dito yung mga motor eh. Katulad na ito. Oy, kanino ba to? Sino nagpa-park dito? Huliin ko to.
Uy, idol, akin yan. Ano ka ba?
Ay, oo nga pala, sa'yo pala yan Dokling, pasensya ka na. Eh teka, saan tayo makakahanap ng mga pasaway na parang mga naka Raider 150?
Eh, idol, baka mamaya sa mga mayayaman na bahay, meron yan.
Mayaman na bahay. Oo nga no. Tara, check nga natin dito yung mga malalaking bahay mga tropa. <laughs> Kunyari, nagpapatrol lang yung pulis na to, no? <laughs> Ito dito, may magandang bahay dito. Teka lang, parang wala naman yata dito mga tinatambak na mga motor, Dokling.
Kaya nga, idol, wala. Maligo na lang muna kaya tayo.
Bakit maligo? <laughs> Porkit meron dyang gripo tsaka tabo, maliligo na tayo. Wag na Dokling, wala ka namang dalang damit eh. Meron ba?
Wala na, idol. Joke lang yun. Hindi tayo maliligo. Tara, maghanap pa na ba tayo?
O sige sige, tara guys, maglibot-libot muna tayo dito mga tropa. Ito pala oh, sobrang laki ng bahay guys. Tara tara, pumunta tayo dito no. <laughs> Wait lang, ito may mga tao sa likod. Tara, lapitan natin. Uy, dito pala kayo nagmi-meet up ah. Mga naka parang Raider 150. Teka, ayun oh, ayos to ah. Parang Raider to ah. Pero mukhang sniper. Oy pare, ikaw ba may-ari nun? <laughs>
O bossing, ako may-ari nun.
Uy, ikaw ba? Sige sige, wag kang magiging pasaway ha. Kasi kapag naging pasaway ka, huliin kita.
Hindi mo ba nakikita itong damit ko? Isa akong pulis.
Ah, sige, sige sir, hindi ako gagawa ng masama.
Yun, buti na lang. Huwag kang magagawa ng masama. Talagang mahuli ka. <laughs> Wait lang, meron pa ditong mga ano. Swimming pool, Dokling.
Tara, idol, ligo tayo.
At <laughs> naligo ka na nga, boy. Pwede pala dito mag-swimming. Grabe, ang sarap. Kaso nga lang guys, hindi ako nakakalangoy. Tignan nyo naman yung ulo natin. <laughs> Babad lang, nakatayo ako sa may swimming pool. <laughs> Oh man, kakaiba yun ah.
Mga idol, hindi tayo makakalangoy. Pero pwede tayong tumambay dito.
Oh, Dokling, tama nga. Tatambay muna tayo dito sa may bahay na to, boy. Ang ayos. <laughs> Teka, teka. Eh, tara, punta muna tayo dito. Baka may mga ano tayo dito. Makakausap tayong ano, mamahalin na auntie. Bahay, oh. May mayaman na tao dito, mga tropa. Baka may mga nakano dito. Uy, grabe, ano to? Tignan mo, Dokling. May nakita ako dito, boy.
Ano yan, idol?
Ah, nasa ka na ba? Eto, tignan mo. Baka mamaya, eh, tinatago lang to. Wala kasing may-ari.
Oo nga, idol. Baka mamaya galing yan sa ano. Kunin mo na.
Kunin ko na to. Grabe, ang ganda nito ah. Parang Raider 150 ah.
Oo nga, idol. Parang Raider 150. Pero parang kambal din ng sniper.
Sniper. Oo nga no, yung mukha niya pero yung katawan niya parang Raider. Aba, ayos to, Dokling. Bilang pulis, eh, may mga ano kami, kakayahan kami kunin ng mga ganyan.
Sige, sige, idol. Kunin mo na yan. Tapos pwede ka pa magsaway sa mga nag-aano, mga makukulit.
Oo, tama ka dyan. Tara, try nga natin yung sakyan to guys. Uy, umaandar mga tropa. Testing nga natin kung umaan yung tambutso. Whoops, yun, may apoy. May gasolina pa to, Dokling. Ayos.
O, sige, sige, idol.
Tara, tara guys, ay atras muna natin to mga tropa. Grabe, gando. Nakaset up na pala talaga. <laughs> Tignan nyo naman yung mga tornilyo. Naka-gold. Kurado, mayaman ang may-ari nito mga tropa. Yan, kunin natin to parang Raider 150 na to, no? <laughs> Ang saya, maging pulis. Tara, tara, Dokling, may panlibot na tayo sa mga pasaway. Teka, teka, ito, may nag-ano dito. May nagpapapuyo. Wait lang, wait lang. Ops, ops, ops. Teka lang. Hoy, pre, <laughs> anong ginagawa mo? Bakit pinapapoy mo yung motor mo? Di mo ba alam, bawal yan.
Ay, bawal ba to, sir?
Oo, bawal yan. Nakikita mo naman, oh, umaapoy, oh. Baka mamaya, eh, tumirik ka dyan. Makakaperwisyo ka pa sa mga motorista.
Ay, ganun po ba, sir? Di, ano mangyari?
Pwede kitang hulihin kapag hindi mo yan tinigil.
Ah, ganun po ba, sir?
Oo, ganun talaga mangyari. Kaya pagbalik ko, dapat wala ka na dito, ah. Kailangan hindi mo na yan pinapaapoy.
O, sige, sige, sir.
Yun, Dokling, okay na. May napagsabihan na akong isa. You know, aalis na ata siya, boy. <laughs> Yari siya kasi pag nakita ko siya ulit dito, nagpapaapoy pa ng motor.
Ayos pala, idol, maging pulis eh. Pwede ka talagang maging ganyan.
Tama ka dyan. <laughs> Tara, Dokling, maghanap pa tayo para maka-Raider 150 na tayo, no? Hulihin natin ang mga lumalabag. <laughs> Tara, tara, ito grabe. Ang tulin din pala na itong motor na nakuha natin dun, ah. <laughs> Tulin, no? Tignan nyo guys. Uy, grabe. Uy, what? Meron pala dito expressway. <laughs> May expressway pala dito mga tropa eh. Ay ano, pwede tayong pumasok. <laughs> Let's go, let's go. Teka, nasa na kaya si Dokling? Nakakasunod pa ba siya? O mamaya hindi na siya nakakasunod, boy. Hintayin natin siya dito.
Eh, eto na pala si Dokling eh. Tara Dokling, mag-check muna tayo dito. Meron pala ditong 7-Eleven eh. Tara, mag-park muna tayo dyan. Pwede pala ditong pumood trip. <laughs> Astig! Pasok nga tayo dito guys sa may loob ng 7-Eleven. Uy! Kaso nga lang parang hindi pa yata nag-open tong shop na to kasi wala pa yung mga paninda nila. Meron pala ditong mga drinks. Wala pa yung iba nilang mga chicherya. Yung pala man ang habol ko.
Eh idol, tara, kain tayo.
What kain? Ano ba mga tinda dito? Mga shake pala to eh. Ay no, at saka may mga tinapay. Uy, meron din ditong mga ano, ang sasarap nito. Wow, may chicken, may one, may talong. Sarap nito pre ah. Magkano sa mga ganito?
Ay sir, mura lang yan. Bili na kayo.
O sige sige. Teka, kain tayo Dokling. Gusto mo ba?
Idol, busog pa ako eh.
Ay nako, busog pa daw yung kasama ko pare. Pasensya na, di mo na siguro kami bibili.
O sige Mr. Officer, walang problema yun.
Grabe Dokling, tinawag pa akong Mr. Officer kasi nakapampulis ako eh.
Eh, ganun talaga idol, kaya tara manghuli lang tayo na manghuli ng mga parang naka-Raider 150.
O tama Dokling, tara sumunod ka sa akin. Magpapatuloy lang tayo sa trabaho natin boy. <laughs> Ayun mga tropa, samahan nyo ako ah. At para hindi kayo mahuli, huwag nyo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para makarami tayo ng parang Raider 150. <laughs> Oh man.